Welcome sa Tinig ng Bayan! Boses ng masa para sa masa! Kung gusto mong marinig ang totoo, like, share at subscribe ka na! Magandang araw mga katinig ng bayan! Nakakagulat na balita raw mula sa Senado. Habang ang ilan ay tila nagdiriwang, ang iba raw ay tila napapaiyak ng araw. Sa gitna ng pamumuno ni Senate President Chiz Escudero, isang kakaibang hatian ng kapangyarihan ang naganap. At ang mga pangalan ni Senadora Imee Marcos at Senadora Riza Hontiveros ang laman ng mga usap-usapan nga raw. Pero teka, tatlo na committee chairmanship raw ang napunta kay Senator Imee. Samantalang si Hontiveros nga raw ni isang powerful committee, wala. Zero! Ating himayin yan. Base lang sa opisyal na listahan mismo mula sa Philippine Star. Ayon nga sa ulat, inilabas na ang opisyal na listahan ng mga chairperson ng Senate Committees para sa twentieth Congress at eto na nga, Senadora Imee Marcos ang naitalang chair ng hindi lang isa, kundi tatlo na committees. Tatlong makapangyarihang komite ang hawak ngayon ni Senator Imee Marcos: Foreign Relations, Labor at Cooperatives. Sa kontekstong ito, kitang-kita raw ang laki ng tiwala sa kanya sa bagong liderato ng Senado. Hindi man direkta raw nagsalita si Senadora Imee tungkol sa kanyang dami ng committee chairmanships, may nagbubulungan umano sa loob ng Senado na ito raw ay patunay ng pagtitiwala ni Senate President Chiz Escudero sa kanya. Kumbaga, top ally raw si Imee sa bagong pihit ng kapangyarihan. Pero kung titignan natin ang mga nakalipas na linggo, tila si Imee ay mas naging visible at vocal sa ilang issue, kabilang ang impeachment ni V P Sara. So, coincidence lang ba ito o may mas malalim na game plan? Sa kabilang banda, kapansin-pansin sa listahan na wala ang pangalan ni Senator Riza Hontiveros sa mga nabanggit na major committee chairmanships. Sa nakaraang kongreso, siya ang namuno sa Committee on Women, Children, Family Relations, and Gender Equality. Pero ngayon, tila ibang senador na raw umano ang uupo roon.
Ayon nga sa ilang opinyon o suhestyon ng ilan, si Senator Raffy Tulfo umano raw ang bagay na italaga na bagong chairman sa nasabing komite. Bagamat wala pa namang opisyal na kumpirmasyon, pero parang bagay nga sa kanya. Kung totoo man ito, maraming netizens ang nagtatanong, bakit tila na zero raw si Senator Hontiveros? Isa pa naman siya sa mga prominenteng oposisyon sa Senado. Epekto raw ba ito ng politika sa likod ng bagong leadership under Senate President Chiz Escudero? Ang tanong, deliberate move ba ito? Nilaglag raw ba si Hontiveros dahil hindi siya kaalyado ni Senate President Chiz o ni B B M? O baka raw ito ang epekto ng minority status niya sa Senado? Alam naman natin na ang Senate Committee chairmanships ay hindi lang simpleng pamumuno. Ito ay kapangyarihan, exposure at kontrol sa mga batas at budget. Kung tatlo ang napunta kay Senator Imee, ibig sabihin ba nito ay consolidation of Marcos influence sa upper chamber? At kung si Hontiveros ay halos walang naibigay na committee, ibig sabihin ba nito ay sinabihan na siyang out of the loop? Napakalakas na mensahe nito politically. Trending sa social media ang issue. May mga meme pa nga raw na nagpapakita kay Imee na parang reyna ng Senado, habang si Hontiveros ay lumuluha na nga raw sa gilid. Bagamat sarcastic at meme-based lang ito, may basehan nga raw sa actual na committee distribution. Ayon sa ilang political analysts, this might be a preview ng kung sino ang mga magiging kingmaker sa twenty twenty-eight elections. Lalo na't may haka-haka na si Imee ay may ambisyon nga raw for higher office or baka raw defender-in-chief ni V P Sara sa Senado. Hindi rin ligtas sa kritisismo si Senate President Chiz Escudero. Bakit raw ang ibang opposition senators ay tila naisantabi? Kaya ang tanong ngayon, ang liderato ba ni Senate President Chiz ay para sa balance of power o para sa consolidation ng iilang pangalan lang? Kabilang na rito ang Marcos Bloc. Kung pagbabatayan ang article, si Chiz mismo raw ang pumili ng mga committee heads in consultation.
Pero malinaw na may pabor sa ilang senador, partikular sa pro-admin bloc. Mga katinig ko, malinaw na ang hatian ng committee ay hindi lang technicality. Ito ay political statement. Senator Imee Marcos, tatlo na posisyon. Senator Riza Hontiveros, wala man lang sa major committees. Fair game ba ito o political maneuvering? Ang mahalaga, alam natin ang source ng impormasyon. Hindi ito chismis at tayo mismo ang maghuhusga. Kaya mga katinig ko, kayo na ang humusga. Deserving ba si Imee sa tatlo na komite? O may naisantabi raw sa ngalan ng kapangyarihan? Comment down below, like and share kung nagustuhan nyo ang usapan natin ngayon. At huwag kalimutang mag-subscribe ba sa Tinig ng Bayan, kung saan ang boses mo ay mahalaga. Samantala, sari-saring komento nga rin ang lumalabas mula sa mga netizens patungkol sa isyong ito. Sabi pa nga nila, ang yaman ng bansa natin kung maayos lang ang mga taong naglilingkod. Ang kailangan ng Pilipino, maayos na trabaho at may maayos na mga bilihin at makakain tatlong beses isang araw. Kaya maraming umaalis dahil walang mapasukan na trabaho. Ang ganda ng Pilipinas kung hindi lang kinukurakot ng mga kawatan. Hindi kailangan ni Hontiveros ang comedy kasi wala siyang kaalaman at karunungan para humawak ng posisyon sa Senado. Huwag sana magtiwala pa si V P Sara Duterte kay Imee. No more Marcos na please, V P Sara. Isipin nyo ginawa ng Marcoses kay Tatay Digong at sa pamilya Duterte. Muli, ang mga opinyong ito ay pawang galing sa mga netizens at hindi nangangahulugang opisyal na pananaw ng ating programa. Layunin nating ilahad ang kabuuan ng pulso ng bayan. At dyan nagtatapos ang usapan natin ngayon. Kung may gusto kang idagdag o reaksyon, i-comment mo lang sa baba. Boses mo'y mahalaga. Huwag kalimutang i-like, share at subscribe para sama-sama nating palakasin ang Tinig ng Bayan. Hanggang sa susunod, tandaan, ang may alam, may laban!
Awesome!